Ah, mga kaisan, dito po tayo sa Tamlong. Tingin po tayo ng uh, ano, ng hinog na ano po, hinog na durian.
Kuya, matatanggal na nga.
Pagkakadami pong bunga sa taas.
Ito po.
Yan ito eh. Dahan-dahan na. Isa lang.
Ay, napatid na pati.
Yan, sige, bagsak eh. Ah, nakakabong. Hinog na po at amoy na po. Yan po, mga kainsan. Ganyan po. Dati po ay ano, hindi po uso sa amin ang gantong durian at ang dami nababahuan. Ay nung matikman po namin, ay pagkasarap. Utoy, huwag kang kadulay. Uy, huwag kang kadulay. Iisa pa. At uh, ito naman ay ano, pag nakarami naman ay marami din tayo makukuha. Hmm? Hitik na hitik po sa bunga hanggang sa dulo.
Tara, kuya.
Yan utoy. Nakakatakot laang po. Utoy, huwag mo na kaanuhin. Nakakatakot laang po pag ano, nakabagsak.
Ay, kuya, matatanggal na pala. Aray, nakadelikado sa atin itong dalawa.
Alin?
Aray, oh.
Nahan.
Aray, oh. Aray.
Baka tayo mabagsakan. Tuliro ka na yan. Hayaan mo na. Baka bumagsak sa mukha ko. Huwag na. Huwag na ay. Walang joke ah. Ay sinasabi ko sa inyo. Naku, Doktor Vicky Bilit, pingaw ang mukha ko na rin. Uh, isa po sa pararamihin po natin dito sa bukid. Sa Barangay Tamlong po. May ano pa po kami eh. Mga tatamnan pa po na bago. Ito po ang itatanim namin. Ah, uh, puro durian po. Nagkakaigi po pala sa amin lugar. Oo. Dati lang ay hindi pinapansin. Ah, ay nung makabunga naman po. Ay puro durian po hanggang taas oh. Ah! Iyan na nga.
Ay, kuya!
Ano ko? Tama ka tutoy nakakapa ko. Ayan oh. Dugo agad ay oh. Ang bango.
Sarap.
Mm. Sarap po. Mm-hmm. Tuhod mo to, tuhod. Ano ko?
Parang gatas po ay mga kainsan, oh.
Ay, patay mo. Marunong ka po. Mm. Mga kaisan, parang ice cream. Mm. Mm. Ang sarap po. Mm. Eh. Dumi.
Yung.
Nubo ka ba? Nubo. Ha?
Hindi po masyado.
Sarap. Parang ice cream ano? Ah, mga kaisan, nagtataasan na po ang uh, malunggay. Ito po itatanim natin. Gawa na nga may nagpapatanim po sa ating uh, followers mga kainsan. Ang kuha po sa atin, labing-siyete ang kilo. Ilalagay po natin sa pag-itam po ng papaya. Sariyahin po ang uh, pipick up sa atin. Yung ganito po kasama ang sanga. Ito po galing laang ng Alaminos. Ito naman po ay mapatugsok laang ay buhay na. Yan. Malunggay. Mm. Yeah. Yan ang dali po naman ng isang kilo ah. Basta't itutusok ko po. Pagkatusok naman po nito, hindi nito babantayan ay. Huwag mo lang pong pagtatalian ng kalabaw at kabayo. Hindi po masisira. Ayan oh. Aba, ay ariwang port na ah oh. Hmm. Hmm, si Iliboy po. Wala po, di pasok.
Ano?
Yan, ito. Ganito. seventeen pesos po ang kilo. Ito daw po ay ilalahok sa ano? I ano sa pabrika. Sa mga gamot po ba? Ginagawang ano pangalan nun? Kapsul. Ito po isa sa pinakamayamang gawa na ngayon ay ano po ay marami nang nagamit po ng herbal. Ito pong variety laang na ito ang natubo sa amin galing Alaminos. Ito may isang kilo na. Meron kalahati.
Ah, meron na po ito isang kilo.
Isang kilo ano yan, seventeen pesos na. Ay pagkaunti naman ah. Ito po ay sa taon ay okay mga tat mga four months. Papuputihan na po ito. Maigi yung maraming tanim po. Kinatita May po ang marami nito doon sa Alaminos, kinatito Dungkan. Pagpunta po ako ay hihingi uli ako.
Sana nga walang pasok.
<laughs> Ang gusto mo lagi uti walang pasok eh. Walang matututunan. Mapapagaya ka sa akin. Gumraduate ay sa puno ng bayabas. Ang kay kabataan, nag-aaral kay mabuti. Ngayon ay dapat itapos lahat. Naku po, hindi ka papansinin ng nililigawan mo. May rin pong paramihin doon. Tapos na. Para po, dagdag ano din po. Dagdag, uh, ano rin po kita. Marami ka mamalunggay. Ano ba babatiin niyo? Mais!
Mais.
Ito.
Aming sasay din ng lahat. Gawa ng ano.
Oo.
May bagyo ay.
Kaya nga.
Masalanta pa ay tara.
Tol, sampa na kayo.
Mamumuti po ng mais muna at talaga may, may kargahan agad na tayo.
Tol.
Kargahan po ng mga kalakal. Yeah, ba utol? Iba na na tao. Ayun, ang ganda. Kaya ka na rin mga three hundred kilos.
Kaya.
Kaya. Yes, talagang. Yeah. Luway. Yeah. Mabilis nga. Talaga po makakagulat din na eh. Ah, dala na rin sa libong kilo. Hmm. Kaya rin. Dala ko ng makina ay. Para po tayo nasa jeep. Hmm. Napakaangas.
O tol, dito na ba kayo sa maisan?
Oo, oh, may makukuti na.
Oo, oh, ingat.
Sige kuya.
Ah, mga kaisan, yung po ang puputihin na utol. Sina Utol Ace naman po. At saka si tatay natingin ng kalabaw. Toy, sa kabila toy. Ge.
Kuya. Kuya. Bakit nagaling ko na?
Aantayin ka na namin.
Oo, oh, pagdaan mo.
Oo.
Wala.
Ge. Ah, mga kaisan, pipitas po sila ng mais.
Bababa, na, bababa.
At baka po, ah.
Bababa.
Oo.
Ako kakanta na lang mamaya.
Dini, pag naay, eh, ihasakad namin doon. Oo.
Otoy, daming bayabas, oh. Sige, bayabas, ang daming bayabas ito eh. Ayun oh. Pwede natin kuhanin mamaya yan. Ano? Otoy, dito na tatanim malunggay. Tatanim po namin sa pagitan ng papaya. Ah, mga kaisan, ilalagay po natin sa pagitan ng papaya. Sa ganari, oh. Para po may kukuhanin pa po tayong ano ay, ah, isang punong malaki din po. Yan. Bibilhin ko po kina Eli Boy. Sobrang taas na daw po. Dati pong uh, pinagbahayan ninda ito eh. Kaya po ito hindi natin tinatabas. Ito po yung nagsisilbing pataba.
Taba.
Yan. At yan po ay habang nabubulok. Kumis, organic na nga po tayo ay. Sa ganun lang pong pag-ita ng papaya. Para po yung sasakyan natin kubuta, may daan pa rin. Sa mga pag-itan po. Akin na ito yung malaking puno. Ayos na yan. Ang taba po ng lupa ay. Oh. Mapakala ka naman ito na rin. Kailangan malalim ang hukay na rin. Yo. Mabubuhay ka ha. Hmm. Dalawang puno mga kainsan. Nakakatuwa lang mga kainsan yung dalawang kambal. Ano po. Kumbagay natuto silang mangisda mga kainsan. Kumbagay sariling diskarte. Sariling, dati kami pa yung magkakasama. Kaya lang sabi ko hindi pwede. Kailangan nyo matuto. Kailangan nyo tumayo sa sariling pala, paa. O ngayon, ang galing na ng dalawa mga kainsan. Bibili na rin po sila ng sarili nilang ano. Kumbaga share ko lang mga kainsan, not to brag. Sarili nilang uh, lote. Tapos by next year, magbabahay uh, na rin. Hmm, biruin mo, sariling pawis po nila. Ang gusto daw po nila ay twin kambal din po ang bahay. Oh, bilang kuya, mga kainsan, nakaka-proud. Hindi kagaya dati mga kainsan eh. Kuya, bibili ako ng ganari. Hihingi. Ngayon eh hindi na. Kumbaga natuto silang mamingwit ng sarili po ba. Sino ba naman mga kainsan kapatid na gustong umigi ang buhay? Ano mga kainsan? Ako kasi mga kainsan, lahat ng mga kapatid ko, maigi din ang buhay. Kumbaga ba, eh, hindi man ganun kaigi, pero nakakaraos po ba? At uh, si Utoy po, si Bombay, ay nagbabalak na rin po mag-asawa. Sabi ko basta't may bahay na at uh, ano, ay kayang-kaya na ninyo. Dalawa na mga kainsan. Mm. Kaya na po nitong umani ng ano, itong dalawang ito, isang kilo. Pag lumaki. Yayabong po ito ay isang kilo o di may seventeen pesos na tayo. Di ba mga kainsan, tatanim mo lang ah. Tapos ay dalawa uli din eh. Ay di kung kami sama-sama kagaya dati mga kainsan, hindi sila makakadiskarte. Makakadiskarte, pero hindi hindi matututong tumayo sa sariling paa po ba. Pag wala ako, hindi hindi makakilos. Ay pag binayaan mo sila, oh, sariling kilos. Yan, nakaka-proud din po yung aking kapatid na panganay, si Kuya Kaparnbin. Ah, ah. Saka si Ate Honey. Yan, kapatid ko po, nagbablog din po. Yan, si pagpakalawak po naman ang kanilang babuyan. Congrats sa iyo, Utol, Parnbin. Wari kay twenty inahin po. Sabi nga sa akin eh, mag-alaga na, isa ka na. Kailangan ko rin ng kumbagay tao pa rin doon, pupwisto. Bibisita po ulit tayo kina kuya doon. Kayo'y mabubuhay ha. Hmm. Mga kaisan, baka nga po kayo may malunggay. Pabili po ako sa inyo, marami po. Yung ganito pong puno, papakiyawin ko na po sa inyo. Kung bagay malago, oh, bigyan ko po kayo ng one thousand. Yung kinautoy nga po, babayaran. Hindi ko naman po sasaidin. Kung bagay kukuha lang ako ng paminhian, kailangan ko po yung malawak ay. Hahanap pa nga po ako bukas. Kahit po tayo maka mga limang libong puno po. Para malawak na nga naman. Hahanap po tayo ng mga nakabakod. Ihahanay ko po din sa booker. Ihahanay natin. Tol, sa pagkita ko ng papaya niya lagay. Tapos na ba kayo mamuti?
Yari na.
Ah, sige, dadaanan ka na. Ay, sayang arin natalip, oh. Dudublihin ko na lang. Ilan po ito yan? Aka na. Dalawa pa. Ito, tabo na muna. Patagilid ito, patagilid. Yan. Kailangan ko pa ay marami-rami pa.
Wala na kabaw din eh.
Hahanap, hahanap pa nga ako sa bayan. Tara kayo, Toy. Tara.
Sige tayo.
Nasa dito na, Tol.
Sige tol, start. Abot na re. Yun. Tumiga na.
O, Tol, lato ba yung mais? Ladon! O, bayabas po.
Ito bayabas, bayabas.
Bayabas, Toy. Marami sa taas. Doon sa kabila, oh.
Kaya to, dalawa.
Bayabas.
Yang untik. Dito tayo, kisay. Yun, eh.
Tol, pahingi. Tol.
Eh.
Mga kaisan, bayabas. Ha, mga kaisan. Dadaanan lang po natin yung uh, hinarvest po ni Utol. Yun oh. Tol. Dalawang sakot kalahati po. Mais, mais. Yari na Utoy.
Yari, nakakarga na.
Yari na. Kapit.
Kapit.
Loob Utoy, loob, loob.
Buhay, utol, ano?
Paano ba? Mga kaisan, si Kabes pa rin po. Bumot ka ba na guling? Oo. Hindi kami nakakapagbulag. Bumot ka ba ngayon? Oo, tama ni. Ay, sakto lang. Tama ko kita.
Tol!
Ay,
<laughs> Ako nakaparada.
oo, oh, ayos na.
Oo. Ayos ah.
Ah, mga kaisan, si Kabes pa rin po.
Dali na kay diretsong sa gubat ano.
Oo.
Yari yan.
At ho, yan.
Dados pati sa ano, papunta doon sa Ilaya, aking pinaternuhan para
Baliwala.
Ah, naipasok na.
oh, lahat.
Hanggang sa kaitaas-taasan.
Oo.
Ay, ginhawa no.
Pati doon sa may tabing dumaka.
Ah, abot dun.
Oh, ngayong papalabas ang aatagin terno para lahat ng produkto ba ito idala na.
Aatagin. Ako mag-aatagin. Pwede.
Nai po si Kabis friend. Ay oo, mag Oo ah.
Ayos din na rin, ano, kaisan. Mga misa ate si service yung paparoon. Tayo manjajabo, no? High-tech na ngayon panjajabo, hindi na kabayo ang dala.
Oo, mga haraw. Ay, pwede rin. Yan.
Sabi niyo ba?
Kami po'y mag magsasama po mamaya sa vlog.
Lakpakalakang pakanabang, ano? Oo.
Sasama po ako kay Utoy sa kanila, doon sa looban.
Yeah, hello po. Pagkalakang pakanabang, ano?
Ah, ayan. Karga lahat Utoy, galad-gad.
<laughs> Yeah.
Kahit mga harawin.
<laughs> Siya nga.
Kaya mga kaisan, kabest friend po, si Kambal.
Yan.
Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless.
Yan.
Peace. Bye.
Ito.